Only happy Ibon, happy Monday mga kapaka. Uy, good news ha. Medyo lumihis yung bagyo natin pero tuloy-tuloy pa rin ang delivery natin. Pero ingat pa rin tayo dyan mga kapakpak. Sir Joe Art. Sir Joe, thank you so much ha. Ito na. Pikachu na dito yung mga Lutino. San? Lutino cockatiel handfeed. Yung mga red eye yan, yung yellow red eye. So takbong ano to? Ah, Quezon City, ano, Camp Karingal. Sir George, thank you so much ha, sa Camp Karingal to. Certified kapakpak from Quezon City. Again, syempre, kung first time nyo kami napanood dito sa Facebook, YouTube, or TikTok man, this is your Kuya Dan. Only yun. At that's Ibunan, kwento ang ibon at kung ano ba. Salamat sa pinsan natin, Kuya Oliver in the house. Only. Oy, again, syempre kapakpak, nagtatanong kayo kung ano yung kinakain nito mga handfeed formula na to. Syempre, etong mga exclusive lang to sa Dan's Ibunan kapakpak. Sarili nating formula to. Ang Dan's Ibunan Power Up, you know. Hand feeding formula, bilis laki, tibay buto, ganda balahibo, ibon, guwapo. So available yan sa mga online store natin nandiyan sa taas ng caption, Lazada, TikTok at Shopee. Medyo makaka-order kayo ng two hundred grams, five hundred grams, isang kilo, dalawang kilo, tatlong kilo. Kahit ilang kilo po yan, sagot po yan ng Dan's Ibunan. Para yan po sa mga handfeed natin cockatiel, African lovebirds, cockatiel, ay budgies, mga parakeet, mga medium bird, green cheek conure, Indian ringneck, sun conure. Nasubukan na natin po yan kasi tayo po talaga nagpakain yan dito. Only sa Dan's Ibunan, lagi nilang tatandaan, mas masaya ang buhay. Saan?
Pag may ibon sa bahay.
Ibon sa bahay. Sir Joe Art, thank you so much. Ah. So, takbong Mount Karingal. La, ay, <laughs> life is happier with birds at home.
Mount Karingal.
Uy, God bless sa lahat. Bye-bye.